Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito ay nasa garden po tayo ngayon. At ipapakita ko po sa inyo ang aking po kakaibang mga halaman dito. Sa katunayan, nakita nyo na po ang iba dito. Ngunit meron po tayong bagong philodendron dito na hindi nyo po kilala o hindi nyo pa nakikita. Kaya ipapakita ko po dito sa inyo kung anong itsura at anong klase po ito. Halika, samahan ninyo ako sa aking garden at tutuklasin natin ito. Ayan, kung nakikita ninyo ay meron tayo ditong isang maliit na Pink Princess Philodendron. Ito ay hindi natin pinakita sa inyo kung paano ko ito na-cutting at paano ko na-transfer. Ang mahalaga ay pinakita ko po sa inyo kung gaano po ito kaliit at kaganda at gaano kalusog po ang ating pong philodendron. Pero hindi po ito ang ating pong tinutukoy. Pero ito po ay ang kanyang mother plant. So ipapakita po natin ngayon ang isang mother plant po ng ating Pink Princess Philodendron. So ayan, lalapitan na natin ngayon. Tcharan! Nakita nyo na ngayon yan. Kung inyo nakikita. Hindi nyo ba alam na ang ating pong Pink Princess Philodendron ay nabili natin ito sa halagang 2,000 noong kasagsagan po ng pandemic. Kung nakita nyo na po ang ganda po ng kanyang pagka-leaves po o leaves dahil half moon na po at kulay brown pa ang kanyang kabila. Kung sa likod po titingnan natin ay kulay parang maroon. At ito po ang kanyang, hindi po siya variegated pero meron po siyang kulay na kulay pink. May mga spots po siya tsaka slash ng mga kulay po. Kung nakikita nyo po ay hindi po siya malusog ang dahon po ng ating Pink Princess Philodendron dahil po ay kakatapos lang po ng malakas na amihan nito o hangin sa aming lugar. Kaya kung nakikita ninyo ay ito'y umabot na po ng 2 taon o mahigit na, kaya hindi pa po gaano kalaki po ang ating philodendron. Alam nyo ba na napakahirap ito alagaan? Tingnan nyo ngayon oh. Ito ang kanyang dahon na akala mo ay kulay orange o pula, ito ay matanda na at talagang malalagas na at mamamatay din yan ang kanyang dahon. At ang kanyang pinaka ugat ay kulay maroon, di ba nakita ninyo? At ang kanya itong pinaka tangkay o kanyang pinakakatawan ay kulay maroon din. Kung inyong pagmasdan ay talaga napakaganda ito sa personal, hindi po kayo manghihinayang na magtanim. So, Bigyan po natin siya ng magandang pangalan. Ito po ay si Galaxy Pink Princess. Dahil kakaiba po itong kanyang kagandahan. Hindi po kasi kagaya ng iba pong mga Pink Princess na mumukadkad po ang ganda. Ito po ay maganda lang po ang jeans na naibenta po sa atin. So nabili po natin yan sa online pero dito lamang po yan sa Sibuyan, Romblon. Pero mahal din pong nabili ko niyan. Hindi biro. Kaya hindi po tayo makapagbenta ng mura dito dahil hindi pa po ako nakakabawi. Hindi rin po ako magbibigay po sa mga kaibigan ko kung sakali. Dahil syempre naman ay maliit pa rin ito at siguro ay kung kalahating metro pa lang ito sa tagal-tagal ng panahon na aking pag-aalaga ng aking philodendron na ito.